Good morning. Ayan, view namin. First morning sa Rizal. Lamig. Aray, hindi na kami nag-electric fan or aircon kasi ang lamig-lamig. Sinara nga ni Matt yung bintana kagabi. Gininaw siya. Ay, si Winnie. <laughs> Ang lakit.
Kawangwang.
Ang kikis.
Baby.
Babalik pa kami ng Candelaria kasi yung ref nga kukunin. Tapos bibili na rin kami agad ng ref. Ang pangit naman ng angulo ng lighting ko. Ay, si Baby Girl. <laughs> Ano yan? Okay na. Dami lang aso dito. Kahapon eh, nakapasok yung dalawa. Takot nga ako eh. Kasi yung gate namin may siwang sa ilalim. Kailangan pang takpan yun. Mamaya mag-away-away, lalo na pag wala kami. Diyos ko.
Ano rin? <laughs> Ready na ang food nila. Nakapag-walking na yung mga yan. Yan, walking natin si Bailey. Back to walking, walking muna dahil wala pang bakod dito sa amin yan. Pero, papagawa na kami. Mga 4 days pa daw bago matapos. In the meantime, naka-leash muna siya. First day namin sa Rizal. Sa Mountain View House. Yun na yung pangalan niya. Hindi na Lakeside <laughs> kasi malayo yung lake. Lakeside Village pero Mountain View talaga kami.
Hindi na ako nakapag-shave. <laughs> Busy busy. Anyway, pupunta kami ngayon ng Candelaria kasi kukunin yung ref. Hindi kami ang kukuha. I mean, kukunin nung bumili yung ref. Yan, wala kasi silang time ng ibang araw. So, today lang. Tapos maglilinis-linis na rin kami doon para naman pag turnover doon sa bagong titira ay malinis. Kahit maglilinis din naman sila. Ang aliwalas dito. Yan ang aming morning dito. Tapos na yung mga babies. Kumain, mag-walking, lahat. Tapos na. Ayan. Sa on the way na kami mag-breakfast.
Ayan, nandito na kami sa Candelaria. Kailangan na nating maglinis.
Agad-agad.
Oo, at baka biglang dumating. Dumaan lang kami ng McDo para bumiling breakfast. Ito na lang, pagpagin ko muna yung ibabaw at maalikabok. Ay, yung manual.
Ay, dyan yung resibo. Oo, manual.
Ang alikabok din ng manual. Nakuha na yung ref. Hindi ko na lang nakuhanan sila nanay. Pero ayun, okay na. Naglilinis na lang kami. Nakapagwalis na ako. Si Mahal yung nagmamap. Tapos alis na kami. Pupunta tayong Abenson. Bibili tayong bagong ref. Ay, sinusunog lang namin yung huli naming basura. Ayun. Kasi walang dumadaan ditong basura. Kaya sunog-sunog lang talaga. As much as possible, ayaw namin. <laughs> Pero wala eh. Ganyan. Tapos ayun, si Mahal. Ayun, naglalampaso. Babay na tayo sa Candelaria. Wala kaming ganito kalaking space doon na garden. Kaya mamimiss din namin to. Medyo sad. Thank you for hosting us for 10 months. More than 10 months. Last harvest namin ng talong. Dami rin para kay Bailey, tsaka papaya. Yan, dala din namin lahat ng tinanim ni Gerald. Siyempre, pinaghirapan niya yan. Ililipat dun sa aming 50 square meters. Yan, tapos na kami maglinis. Kami paalis na. Oh my God, nakakalungkot. Nakakalungkot na masaya kasi. Iyon, nakalipat na kami sa bago namin bahay. Pero love ko tong Candelaria. Muntik na nga kami bumili ng lupa dito eh. Kung may natira lang sa savings namin. Kaso wala eh, sagad talaga. Pero kung meron, may kausap na akong agent eh. Ano lang dito eh. Parang nasa 4,000 per square meters. So balak namin bumili sana ng 100, 120. Kaso, ubos. Ubos ang savings. So, paalam na tayo. Bye-bye. Diyos ko, busy-busy kami ngayong araw. Ngayon pa lang ako mauupo. Gusto ko pa nga sanang Magpahinga. Pero mamayang 5 p.m. magwo-work pa ako. It's almost 4. Pahinga na akong 1 hour. Nag-ayos ng gamit, naglinis ng bahay. Dumating si Mama, kasama yung kapitbahay namin sa Cainta. Kasi binibentahan niya rin ang lupa dito. Ayun, hindi ko alam kung bibili. Anyway, wait lang. Lapag ko lang kayo ha. Magme-merienda tayo. Dito tayo sa merong view. Dapat pala dito ako. Eh. Ayan, dito tayo. Palit. Meron akong milk tea dito na binili ko lang. Kita ba yung view? Ay, hindi. Kasi maulap. May konting view. Ayan. <laughs> Piattos. Deserve ko to kasi ang dami kong ginawa ngayong araw. At ngayon pa lang ako nakapag-vlog. Nakabit na kami ng internet kanina. Converge. Ayaw sana namin ng Converge pero walang ibang choice, yun lang ang meron dito. Tapos, akyat baba ako kasi yung mga gamit na nasa baba inaakyat. Si Mahal nagwo-work. Tapos pagkatapos niya ngayon mag-work, ako naman mag-work. Nakakapagod pero masaya. And sa isang araw, aalis na kami. Meron kaming travel. Hindi pa man nag-iinit yung mga puwet namin dito sa bahay eh. May travel na. Kasi naman dapat 3 months ago pa yung lipat namin dito. Ngayon, ang layo sana sa date ng alis namin. Eh dahil nagka-delay. Kaya enjoy kami dito. Pagkatanghali, mainit. Pero pagdating ng ganitong oras, mga magfa-5, magfa-4 pa nga lang eh. Malamig na. Hanggang ano na yun, madaling araw, umaga. Sa madaling araw, sobrang ginaw. Yung hangin niya parang may aircon. Mataas kasi dito eh. Medyo nasa bundok kami. Ayun lang. Yun lang ang chika ko sa inyo. Yun nga. Tapos si mama umuwi na rin. Balikan lang sila. Pinakita lang yung lupa dun sa kapitbahay namin. Ewan ko kung bibili. Nasa ibang bansa din yung mga anak ko. May pahinga muna ako at mag-work pa ako mamaya.